Naging maayos naman ang lahat, di ba? Kaya wala kayong dahilan upang magalit.
Simula ngayon, ayaw na kitang makita ulit.
Heart beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid? One step.
Nais mo pa rin bang bumalik sa piling ni Wang Yu? O mas nais mong dumito na lang, dito lang, sa piling ko niya?
And all along I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for
Ito na ang huling pagkakataon na iiyak ako ng dahil sa'yo.
I love you for 1,000
Hinding-hindi na kita pakakawalan. Hindi na.
Empress Ki.